Hello, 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 hello. Good day, everyone. Muling nagbabalik ang nagmamaganda <laughs> at ang feeling maganda ng Social Climber, it's your Miss Universe nineteen eighty-one, Miss Mareng Mar Vlog, and welcome for this video. At in this video po, I, I am so very beautiful. I feel beautiful because I am on my outfit. <laughs> Charot lang. Habo lang po yan or kumot po yan na hindi na ginagamit. So, yung outfit ko lang. At yan ay kay Althea, yan nasa ulo ko. <laughs> Ginawa ko, ang ganda ko. It seems that I am attending or joining Miss Universe for the final walk sa kanyang gown. <laughs> Ginawa ko. So I bring it with me with my basket, guys, at gunting dahil mag-harvest po tayo ngayon sa ating mini farm sa ating Hinaguan Nature Park. I feel beautiful talaga. Pak! Oh, di ba? Ang ganda. Pak! Pak! <laughs> Ginawa ko. Ayan, so pupunta natin ng farm. Kaya natin mag-aura-aura talaga kasi meron mga nakakita sa atin hindi, na, hindi natin nakikita, baka magustuhan tayo. <laughs> Charot! Ayan, so dito na tayo sa plantation na ng ating eggplant or talong. So kasi ngayon ay naisipan ko na magtutortang talong tayo. Actually, it's not tortang talong. Para siyang giniling tortang talong. So tatong siyang parang giniling na style or ng itsura. Pero ito tayo natin. It's, uh, gusto ko talaga siya ibola-bola, pero gusto ko rin siya flatten lang kasi kung flat, mas malaki tingnan. Kaya sa bola-bola, nagkakonti-konti lang. Ayan, so I'm harvesting na. May mga flowers pa yung ating talong. Wala, uy, ginoo ko. Aurahan natin yung mga talong, guys. <laughs> Ginoo ko. And of course, kailangan nating um, makaani ng ten above na talong. So, dito kasi kailangan natin pipilian yung mga malalaking talong. So, dito, this is the last side, guys. And, uh, kita nyo naman ang rami ng damo kasi hindi na siya na, ano, na maintain dahil nga papatayin na din dyan dahil may project dyan na gagawin. So, yung mga last na ni-harvest na mga talong is yung mga last na tumubo or namunga sa ating talong plantation. Ayan, I'm done and pack. Okay, ala, uy, ang ganda ko. <laughs> Sige na, please. Sabihin niyo na maganda ako. <laughs> So, I'm done and let's go somewhere, guys. And punta na tayo para magluto. But before anything else, dito muna ako sa tabing ilog kasi <laughs> I'm hurt. Iniwan na niya ako, guys. <laughs> I'm single ulit. Hindi talaga maganda yung Miss Universe nineteen eighty-one. But God will give me better person. Tandaan niyo yan. Charot! <laughs> So, ano, feeling maganda na ako dito. Ayan, kasi may mga nag-work ng mga lalaki dyan. <laughs> Ay, ginawa ko. Yan. And uh, of course, after na pagmuni-muni, after na pag-imot-imot sa tabing ilog, ay let's go na sa ating uh, Hinaguan Kitchen. Ayan, nagkata pak, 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 pak. Parang, parang si Maria na pumunta ng bukid. <laughs> Ginawa ko. Yan, and nandito na tayo sa hagdan. And oh my God, ang yung Miss Universe ay <laughs> napagod. Kaya hindi pa tayo mag-aura dito.
Kasi napakainit ang panahon, gaya ng init ng ulo ko. Charot lang. <laughs> Yan, napakainit ang panahon. But it's still a blessing, guys, whatever happens. Kasi pag magandang panahon, maganda rin ang aura natin. At dito, dito sa canteen, magluluto sila ng kanilang munggo. Ayan, ang mga malunggay. Alam nyo, dito sa malunggay, kinuha lang namin yan kasi may plantation. Pero pagbili ka sa market, ginoo ko tag ten pesos ang bugkos. And kumukulo na po ang kanilang main the, uh, main ingredient, which is their munggo. And nakaluto na din natin ng kaning puti. Ayan. So, they are starting cooking their munggo. So, nag-gisa uh, lang sila ng luya, ng sibuyas, ng ahos. Alam niyo yung luya, yan talaga yung pinaka ano, kasi nagbibigay ng anghang at lasa, nagpapawala yan ng, ano, ng langsa sa ating munggo. Yan ang ating munggo na nalata na. So dito talaga is first, let it boil muna yung munggo before natin igigisa kasi para malambot na siyang, um, malambot na siyang ano, uh, kainin. And of course, atin ang hinalo ang ating tanglad, our lemongrass, para sa pabango at pag, ano dyan, lasa sa sabaw. At ito na din, ready nating talong, ating egg at ating mga ingredients para sa aking giniling na tortang talong. Ayan! And let's cut it like that, guys. Kailangan na siyang ano, no, uh, pino-pino kasi giniling yung term natin. Para siyang giniling dapat. You know, hands of the person is not like the result of the hands of the machine. Hands of the machine. <laughs> Ayan, so after that ay ang ating ingredients na pino-pino rin nating tadtarin or i-slice. Yan ang ating spring onion, meron din tayong bawang, kailangan pino-pino din yan. And of course, andito ang ating sibuyas. Yan, so kailangan din pinipinuhan yan para makain lahat. Dahil tating pagluluto ngayon. Ayan, let's start the process of cooking. Painit ng mantika, steam na siya. Kasi igigisa lang natin muna yung ating mga spices, yung ating bawang, sibuyas, para at ang talong para naman ano, uh, malambot na yung talong at magkalasa na. Yeah, so igisa mo lang yung ating sibuyas at ahos or ating bawang and ihalo na ang ating um, na-slice na talong. Ayan. So kita nyo naman para siyang giniling, di ba? Pero iba kasi yung giniling talaga na giling. Ito lang, slice into small pieces as long as you can. E ganyan na ano ko eh, ganyan ko lang na kayanan ng mga hands ko. Charot. At timplahan nyo yan. Pepper, asin, um, granules, meron tayong um, liquid seasoning. So, depende sa inyo. Takipan. So, after two minutes kasi madali na ma, ma ano eh, malambot yung talong kasi into pieces na siya. Tapos, ano, uh, uh, Napaka-tiny na ba? So, madali na niyang palambutin. Kaya, after two minutes, okay na siya. So, turn off the stove and let's haon na, guys. Ayan, dito natin siya inilagay kasi uh, we need to timpla muna for our next process, which is the frying. So, first process po ay ang paggisa. Second process is ang frying. Ayan, kailangan natin siyang ikalat-kalat para mawala yung pagkainit niya. Pagkainit ng ulo. <laughs> Charot! And of course, dito na ang ating munggo na niluto sa kantin. Yan. Ang sarap ng sabaw, guys. Alam niyo ba, itong munggo na to, na I, I remember when I was elementary, bali tres pesos lang talaga yung mga ganyan. Walang subak, talagang munggo at sabaw at malunggay. Bali three pesos lang siya. Yun yung ulam ko every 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 lunch. Hmm, I remember that. By the way, continuing with our vlog. <laughs> Charot lang. Ayan na. So, let's Let's halo na the flour. Yan. Um, depende sa tansya nyo kayo ng flour. So, gagamitin ko dito kasi konti lang yung talong na ginamit ko. It's eight pieces of talong lang. So, three spoon of our flour or our harina and dalawang itlog. And ihalo na natin ating spring onion, guys, or ating sibuyas dahon. So after that, pwede natin asinan ulit kasi meron tayong harina at itlog. So para makalasa lang yung dinagdag natin ingredients. At after that, ganyan lang, halo-halo lang. Yan. So while you are halo-halo, kailangan talagang nakasmile tayo kasi sabi nga nila, if you are cooking, you need to be happy, you need to smile para maging masarap yung resulta na yung pagluto. Kasi yung resulta ng pagluto is depends on the mood sa nagluluto. Kaya, di ba, kailangan, kaya yung mga chef natin all over the world, they are happy people kasi they need to have a result for a happy dish. Charot! <laughs> Ayan, this is our second process, ang ating hari, ang ating harina, ang ating frying. Yeah, this is the first batch. Ganyan, isang kutsara lang per ano, no, kikuha lang isang kutsara. At ipa-flatten mo yan. Oo, para flat. Ayun, so kailangan mo siya i-distribute at kailangan i-occupy natin ang ating kawa or sa ating mantika para naman hindi kalas yung apoy natin. So after twenty, ay after almost one minute guys, niluluto na kasi luto na yung talong. Eh, kailangan na natin siyang i- iba-brown, no, pag ganyan, kaya para wala naman for para maging crispy siya at feeling natin talagang look, luto siyang tignan ba. So the first one is already cooked after one minute and ayan, haunin natin yan galing sa ating um, kalan, kalan ba tawag yan? Kawali na may mantika. <laughs> Alam nyo, I did it Uh, nung nag, nag, nasa college ako, ito yung binibenta ko, five pesos per, per ganyan. At talagang ano siya, laging nasa-sold out. Oo, kasi mga estudyante, you know, being student, kailangan natin magtipid. So, doon tayo sa mura pero masarap. Ito tagi, mura pa, masarap pa, nutritious pa. So, saan na kayo, di ba? So, gawin niyo dito para sa iyong mga kids kasi ang lasa nito ay hindi talong. Ang lasa nito ay parang um, patty. Oh, patty na talong ito. Giniling, patty, tortang talong, whatever it is. <laughs> Ito, para siyang patty look, no? Para kumain po yung mga bata natin, yung mga kids natin. No? Tignan niyo naman, di ba? Para siyang patty for our burger. O, ayan. So, hinahaon ko na ang the last batch ng ating pag-fry. Ayan. Oo. And I think for eight pieces, uh, I made twenty-four na torta na ganyan ba, na parang patty pieces, ganyan ka pieces. So, be, ang talagang malaki yung ano niyan pag binebenta, malaking ginansya or malaki yung profit kapag ganyan benta. Kasi noon sa akin, nakaka-profit ako ng ano, mga twenty pieces times five is one hundred, so, mga fifty pesos to sixty pesos. And it's done, guys! And ilalagay ko na sa mesa ang ating ating patty tortang talong. So thank you so much, guys, for watching, and please do share the vlog. Thank you and see ya! Mwah!